Apat na pamahiin ng langgam. Una, kapag kulay itim na langgam ang pumasok sa loob ng bahay, ito ay senyales ng swerte. Maaaring may matatanggap kang pera o magiging matagumpay ang iyong mga proyekto o magkakaroon ng dagdag na kita sa iyong negosyo. Posible ring may positibong pangyayari o anunsyo kang matatanggap sa lalong madaling panahon. Ang pagdating ng panauhin ay magdadala ng magandang enerhiya o mga regalo. Pangalawa, kung ang mga itim na langgam ay gumagapang at naghahanap ng pagkain o kaya naman gumagawa ng pugad sa loob ng bahay, ito ay senyales na paparating na yaman at kasaganaan. Kung ito naman ay abala sa pagdadala ng pagkain sa kanilang pugad, ito ay nangangahulugan ng pagpasok ng biyaya sa iyong tahanan o negosyo. Pangatlo, kapag kulay pula na langgam ang pumasok sa loob ng bahay, ito ay senyales din ng swerte ay mas madalas din maiuugnay ang mga ito sa kamalasan at sa problema. Maaaring may matinding hamon ka na haharapin sa pinansyal o sa relasyon. Posible ring mayroong tao na masamang hangarin patungkol sa iyo. Pang-apat, kung biglang dumami ang pulang langgam sa isang lugar sa bahay na hindi naman karaniwang pinupuntahan ng mga ito at walang kalat na pagkain, ito ay isang babala ng paparating na problema o hindi pagkakaunawaan sa pamilya o kaya naman ay problema sa kalusugan. Sinasabi rin kung ang mga ito ay umaakyat sa lamisa papunta sa plato ay senyales na mayroong tao na naiinggit sa iyo. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.